Hello, hello mga kadresya! Yan, seven thirty-five na pero ang dilim pa. Hatid na si Kisha sa school. Maaga yung rehearsal niya.
You always forget things. You, and then you're gonna tell that up.
Ay, nako. Gabi pa, ma madilim pa. Napakadilim pa. Dahil umuulan-ulan. <laughs> Madilim pa. Kaya meron pang, ayan, nakasinag pa yung, yung light.
Open the door. Open the door.
Hmm. Hatid ko na si Kisha.
Taking a tour. You're not giving a tour, right?
Ayan, gabi pa.
Ooh. Ah. Lady, lady, la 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 la.
nine o'clock A M pa ang pasok nila Kisha pero maaga ko siyang dinrop sa school dahil may choir rehearsal sila ngayon. Mag-aalas otso na ng umaga pero ang dilim pa. At sobrang lamig dahil winter na nga dito. At pagkatapos ay umuulan-ulan pa. At dito hindi mawawala yung sumasakit yung mga buto-buto mo at kasukasuhan. Pero kailangan mo talagang yakapin ang lamig para mabuhay.